At kung anuman ang ginagawa ng lalaking yun dito, mas mabuti pang kalimutan na lang niya ang lahat at lumayo na. Ang mga ahas na ito ay may napakataas na katangian at lason pa, wala silang laban. Ipinukol ng pangunahing tauhan ang sandata ng halimaw na humanoid at sinabi kay Anshu na huwag mag-alala. Nang tumama ang sandata sa ahas, hindi inaasahan ni An na kaya palang patayin ng matalik niyang kaibigan ang mga ito. Gayunpaman, magaling si Anshu bilang panggulo para makaatake siya mula sa bulag na anggulo. Pero ngayon, ang mga halimaw ay nakatutok na mismo sa kanya. Sumigaw ang lalaki kay Kai na mag-ingat dahil ang mga nilalang na ito ay may mataas ding liksi. Sa kabutihang palad, nagawa pa ring makaiwas ng pangunahing tauhan sa mga pagsalakay, lalo lang nalito si Anshu kung paano niya nagagawang umiwas sa ganoong klaseng galaw. Ang mga katangian ng ahas ay dalawang beses na mas mataas at katumbas ng antas dalawa. Tama nga ang hinala niya, wala nang laban sa kanya ang mga antas isang ahas. Kailangan ng ipagpatuloy ni Anshu ang pag-akit ng atensyon ng mga ito, para sila ay magtagumpay. Makalipas ang ilang sandali, hindi na maintindihan ng lalaki kung siya nga ba talaga ang kanyang matalik na kaibigan. At kahit pa, isang saglit lang siyang napatulala, at ang binatang iyon ay napatay na ang lahat ng halimaw. Maaaring mataas ang liksi ng kanyang propesyon, ngunit mababa ang lakas niya. Subalit sapat ang pinsala upang mapatay ang mga antas isang halimaw sa isang suntok. Malaking tulong ang bakal na sibat upang mapalakas siya kahit panandalian. Niyakap ni Anshu ang kanyang kaibigan at nabanggit din na marami siyang narinig na mga baguhan ang napapatay ng mga halimaw, pero baliktad ang nangyari dito. Paanong nagawa ni Junkai ang lahat ng iyon? Sabi ni Junkai, maswerte siyang nakakuha ng propesyon bilang isang sagalero, pero huwag na huwag itong ipagsasabi kanino man. Hindi rin masama ang propesyon ni Yenshu, siya ay isang master ng sining ng pakikidigma. Kaya na nitong ipaliwanag kung paano niya naipanalo ang laban kontra sa tatlong ahas. Ang propsyong ito ay ikalima sa ranggo sa kaharian ng mga Diyos. Walang may alam kung ilan talaga ang propesyon sa Devil Star, ngunit ang unang ginagawa ng lahat ay kumuha ng propesyon. Ang propesyon ay nakadepende sa kalidad ng materyales na mayroon sa harap nila. Ang mga mayayaman ay gumagastos ng 10-10 milyon para sa kanilang mga materyales, kaya sila nakakakuha ng napakalalakas na propesyon. Pagdating nila rito, halimbawa ay bilang isang mandirigmang pangmurim, kabalyero, o mamamatay tao, ang mga mahihirap ay walang kakayahang bumili ng magagandang materyales upang makakuha ng propesyon, kaya mahihina ang kanilang mga klase.
Ang mga propesyon ay ibinibigay ng random. Ang propesyon ng isang guro sa sining ng pakikipaglaban ay nagkakahalaga ng hindi bababa sa 10 milyon, kaya inakala ni Kai na nangutang ang kaibigan niya. Pag-usapan na lang natin yan mamaya, kasi mahaba-habang kwento yan. Sa ngayon, kailangan muna nating kolektahin ang mga materyales mula sa mga ahas. Pwede pa natin itong ibenta mamaya. Ang kikitain nating pera rito ay maaaring ipalit sa pera ng mundong ito, kaya makakatulong ito sa bida at sa kanyang pamilya, lalo na sa mga item mula sa tindahan ng Diablo, tulad ng mga labi at kakaibang materyales. Kapag nakuha ang mga materyales, hindi sila nagiging card. Maaari silang ipasa at ibenta. At kung batay sa laban, mas malakas ang sugarol kaysa sa martial artist. May isang babae ang lumapit sa kanila at binati ang grupo. Natakot agad si Shu, at nagtanong si Kai kung sino ang naroon. Ang pangalan ng babae ay Suyi, at hindi niya kayang ipasa ang pagsusulit mag-isa kaya humiling siyang makisali sa kanilang grupo. Humingi ng paumanhin si Kai dahil nahihirapan na rin sila, at lalo silang mahihirapan kung isasama nila ang babae. Pero kumalma si Shu nang mapagtanto niyang isa lang itong baguhan. Nakiusap si Suyi na huwag siyang iwan. Ang propesyon niya ay isang healer at kaya niyang pagalingin ang kanilang mga sugat. Kaya rin niyang kumuha ng lason mula sa mga ahas at pahusayin ang kanilang mga armas kung makakahanap pa sila ng iba. Basta't huwag lang siyang iwan. Namangha si Shu na kaya nitong parehong gamutin at magbigay ng buffs. Ang buff healer ay isa sa 10 pinakamahalagang propesyon. Sana raw ay may healer sila mula pa noong una, kung hindi siya gumaling, baka patay na siya ngayon. Nagpakilala si Junkai pati na rin si Anshu ngayon, dapat ay magkasama na silang lahat patungo sa huling destinasyon. Nagpasalamat si Suyi at nakipagkamay. Inakala pa ni Anshu na may gusto si Junkai sa babae, kaya nagbago ang isip nito. Kalokohan. Ayaw na niyang magpaliwanag pa at basta na lang nagsabi na kapag may isa pang tanong na gaya niyon ay tatamaan ito sa ulo. Sa parehong oras, sa kaharian ng mga Joe, sa lungsod ng Jump, Base 18, Data Research Lab, pinag-uusapan ang tungkol sa mga wristwatch, mga kamangha-manghang imbensyon na may mataas na antas ng katumpakan. Kaya nitong tukuyin ang lokasyon ng mga pionero sa bituin. Karamihan sa mga relo sa merkado ay madaling nagbibigay ng iba't ibang uri ng datos, mga devil ray, at kung gaano kamahal ang relo, ganoon din karami ang mga function nito. Natutunan ito ni Sula habang isinasagawa ang rookie test. Nagtanong ang inspector kung kumusta na ang progreso at kung ayos lang ang kanyang nakababatang kapatid. Ayon sa GPS data na tiningnan ng propesor, karamihan sa mga baguhan ay bumagsak na sa pagsubok.
Si Soy ay kasalukuyang may dalawang kasama. Nagtaka ang inspector, ganun ba kaduwag ang kapatid niya at pati sa grupo ng iba ay sumali pa. Pinagbawalan niya ito noon na makisama sa mga grupo, dahil mas maraming baguhan sa iisang lugar, mas malakas silang makaakit ng mga halimaw. Makalipas ang 3 minuto, napansin ng propesor na may dalawang humanoid monster na papalapit sa grupo. Kahit isa lang sa ganitong klase ng halimaw ay sobra na para sa mga baguhan. Walang laban si Ai Ai. Ang kamatayan sa isang bituin ay katumbas ng pagkatalo ng isang karakter sa laro. Ang katawan na nakahandusay ay hindi na masasaktan, pero ang psikolohikal na trauma ng karanasan ay maaaring magdulot ng matinding pinsala. Kaya napagpasyahan niyang dalhin ang kapatid niya sa pagsusuring pangpsikolohikal. Ang tanging sinabi ng propesor ay hindi pa ito patay. Isang bagay na hindi talaga niya inaasahan. Lahat ay napatulala nang marinig nilang namatay na pala ang dalawang humanoid monster 3 minuto na ang nakakalipas. Halos maiyak si Ju, hindi niya agad naisip kung anong klaseng nilalang iyon. Nang mapansin niya na ito pala ay isang halimaw na kahugis tao, agad niyang sinabi na mas mabuti pang tumakbo sila agad. Masyadong mabilis at liksi ang mga halimaw na iyon. Si Ju at ang batang babae ay halos mahuli na. Kaya napagpasyahan niyang umaksyon na rin. Habang pinag-uusapan kung paano niya mapapabilis ang kilos ng kanyang matalik na kaibigan, malinaw na ayaw niyang iwan itong mag-isa. Sinabihan siya ng lalaki na tumakbo na, dahil kaya na raw nitong harapin ang sitwasyon mag-isa, boss. Bukod pa roon, kung ipagpapatuloy pa nila iyon, mamamatay lang silang lahat. Mas mabuting manatili na lang siya roon para patayin ang mga halimaw. Tumama ang kanyang atake, at hindi man lang nakaganti ang halimaw. Akala niya ayos na ang lahat, pero bigla niyang napansin ang lawa ng mga halimaw sa tabi niya, saka siya inihagis pabalik at bumangga sa bato. Mukhang napakalaki ng buhay ng halimaw na iyon, kahit isang malakas na tama, hindi pa rin ito napatay. Pagkatapos noon, nagpasya silang tapusin na ang kanilang biktima. Talaga bang mamamatay na siya sa rookie challenge na ito? Ang mga mata at mukha ng mga tao ay puno ng gulat, parang nasaksihan talaga nila ang halos kamatayan ng isang tao sa harap nila. Gusto ko sanang iligtas siya kasama si Shu, pero nanginginig ang kanyang katawan, tila hindi niya makontrol ang sarili niya. Isang tirahan malapit sa isang maruming ilog, dinalhan ng nanay ni Shu ng tea ang lalaking nagbigay ng mga materyales para makapagtrabaho ang anak niya. Hindi niya sigurado kung paano nag-grade si Shu, pero kahit matangkad ito, napakamahiyain. At kung makakatagpo siya ng halimaw, halos hindi siya makapaglakas loob na lumaban. Takot talaga ang anak niya sa halimaw. Pero napansin ng lalaki na hindi iniiwan ni Shu ang sinumang nasa panganib. Kahit mahiyain siya, sumigaw siya at umatake sa mga halimaw, dahil dito, naitulak niya ang mga ito pabalik.
Nanalo si Shu. Kung nagpasya si Kai na protektahan ang kanyang kaibigan dahil mahina ito, kapatid niya pa rin iyon. At bilang magkapatid, dapat sabay nilang harapin ang laban. Ang ganitong klase ng pakikiisa ay ikinagulat pa ni Shu mula kay Kai. Kung mamamatay man tayo, sabay na rin, wika ni Kai, at pagkatapos ay malakas niyang tinamaan ang halimaw. Inisip ni Kai kung kaya ba talagang patayin ang halimaw ng isang malakas na atake. Pero kulang pa rin ang pinsala. Kahit isang martial artist, mahihirapang tapusin ito. Pero ipinakita ng resulta kung ano ang tunay na kakayahan. Maya-maya, naramdaman niyang nagsimulang gumaling ang kanyang mga sugat. Nagpasya si Suyi na gamutin siya. May dahilan kung bakit gusto ni Suyi na mapasama sa grupo nila. Kahit hindi siya aprobado ni Kai, pinilit pa rin itong sumama. Hindi siya mandirigma, pero hindi rin siya umaatras. Para sa kanya, ang isang doktor ay dapat gamutin ang mga tao kahit gaano pa siya katakot. Namatay ang ama niya noong isang pagsalakay ng halimaw, dahil nawala ang support healer nila. Kaya para kay Suyi, kapag kailangan ng suporta ang isang team, hindi mo sila dapat iwan. Gumaling na ang mga sugat, mukhang hindi talaga takot mamatay si Suyi. Iniisip pa rin niya na kaya naman nilang patayin ang isang humanoid beast kung magsama-sama sila. Biglang naalala ni Kai ang sinabi ni Suyi, na kaya niyang kumuha ng lason at gamitin ito para palakasin ang kanilang mga sandata. Tinanong niya si Suyi kung kaya ba niyang kunin ang lason. Sumagot ang babae na kaya niya. Pagkatapos, tinanong siya ng bida kung kaya ba niyang gamutin si Shu habang sabay na kinukuha ang lason. Hindi siya sigurado kung kakayanin, pero gagawin niya ang lahat para maisakatuparan ito. Kung tama ang hinala ni Junk Kai, baka kaya na talaga nilang talunin ang mga halimaw. Hindi pa rin niya kayang lumaban mag-isa laban sa nilalang na iyon, pero oo, may pag-asa na.